Kapag pinag-uusapan ang mga lugar na pinamumugaran ng kababalaghan, kadalasang naisip agad ang sementeryo. Pero naisip mo na ba kung bakit may ilan na nagsasabing mas nakakatakot pa raw matulog sa simbahan kaysa sa sementeryo? Baka may dahilan na ayaw nating marinig. Sa ating kultura, ang simbahan ay sagrado. Dito nagdadasal, nagsisimba, at nagsisisi ang mga tao. Pero sa sobrang sagrado ng lugar na ito, naniniwala ang ilan na ang mga kaluluwang ligaw na hindi makatawid sa kabilang buhay ay napipilitang manatili malapit sa liwanag at nasisilo ng kapangyarihan ng simbahan. Hindi sila makapunta sa langit, pero takot silang mahulog sa impyerno. Kaya saan sila pupunta? Sa simbahan mismo, naghihintay, nagtatago, o minsan nagpaparamdam. Kapag tahimik na ang gabi at ang simbahan ay wala ng tao, nagsisimula raw maglakad ang mga kaluluwa sa pagitan ng mga upuan. May mga madre raw na walang mukha, pari na tila nakalutang, at biglang tumutugtog ang organong wala namang tao. Mas naririnig mo sila kapag ikaw lang mag-isa. Hindi mo man sila makita, pero mararamdaman mo ang bigat ng kanilang presensya. Ang malamig na hangin sa batok, ang mga hakbang sa kisame, o ang biglang pagsara ng pintuan kahit walang hangin. May isang lalaki raw na natulog sa isang lumang simbahan sa probinsya. Walang mapuntahan, kaya nakitulog sa sakristiya. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, nagising siya sa tunog ng kampana na wala naman dapat magpatunog. At sa dilim ng altar, nakita niya ang isang paring putol ang ulo. Nakatingin sa kanya. Kinabukasan, nalaman niyang ang paring iyon ay pinaslang sa mismong altar noong panahon ng digmaan. At mula noon, lagi raw siyang naririnig sa simbahan tuwing 3:00 ng madaling araw, humihingi ng dasal. Kaya kung papipiliin ka, saan ka mas pipikit? Sa sementeryo, kung saan ang mga kaluluwa'y payapa na? O sa simbahan, kung saan ang mga hindi makatawid ay naghihintay ng makakasama? Ang simbahan ay tahanan ng dasal, pero minsan, tahanan rin ito ng mga nilalang na hindi na muling tatahimik. Maraming salamat sa panonood, kaibigan, hanggang sa muli.